Hello guys, ito po kayo sa tindahan ng pamangkin ko. Ayan, meron silang ice cream. Ayan yung mga chichirya. Dito guys. Ayan. Ayan po guys, welcome to my vlog. So ayan po guys, ito yung tindahan na binabantayan ko. At sa kasalukuyan, ang aking pamangkin na sa Singapore. Ah, kasama ko po yung kanyang, ang ate ko, kasama ko din dito sa bahay na ito. So, andun yung <laughs> loob. So, ayan po guys, yung tindahan na binabantayan ko. At uh, ako din po yung ako din po yung nag-grocery. Tsaka, everyday po, nag-i-inventory, nag-i-inventory ako ng mga uh, kung magkano yung binintahan ko everyday. So, ayan, meron silang uh, rep. So, ayan po guys. Sari-sari po yan. So, at dito naman, ayan, may mga siga-sigarilyo sila. Ayan po yung sigarilyo. Nasa bawat sigarilyo po ay nakagarapon. Ayan po yung mga biscuits. So, ayan, dito po mga yung mga sabon, ayan po, Colgate, ayan po yung mga, ay, mga chichirya. At dito pa naman guys, yung mga nakasabit ay, ayan, yung mga juice. At dito naman guys, ayan, coffee. Konti-konti lang naman guys. Ang mabenta lang talaga sa akin ay mga sigarilyo at mga chichirya. So, wala pa gaanong laman. At uh, uh, baka mag-grocery ako bukas. So, ayan. At dito naman, ayan, meron silang uling.
Merong uling guys. At dito naman sa kabila, ayan, mga shampoo. Ayan, yung mga shampoo guys. At dito sa baba, ayan, mga Fabricon, Downy. At dito sa baba ay mga uh, detergent. Ayan, mga Tide, mga Ariel, ayan. At dito naman guys, ayan, kung gusto magpalamig, ayan, may ice cream kami dyan. So, sa dami-dami ng ice cream. At dito ako nakaupo minsan pag walang customer. Ayan, meron silang uh, kung gusto mag-spaghetti, ayan. Kung gusto mag-sardinas, toyo. Ayan po, ayan. Ayan po ang mga since mga dilata, taas, ayan po. At gusto nyo rin mag uh, pa-relax-relax, ayan, meron tayo niyan. Mga pang-relax-relax. Ayan. At habang nag-relax kayo, gusto nyo kumain ng yan. At pagkatapos yan guys, ayan. Meron kami niyan. Mga juices, mga soft drinks. So, ayan naman guys. Ayan po ang aking binabantayan. So, ayan guys. Ito yung binabantayan ko. <laughs> Ayan po. Mula naman kay aking mister guys, ay dito na ako nagstay sa bahay na ito. At uh, syempre guys, kailangan ko din naman na uh, kumilos para sa sarili ko. Para din ako mabuhay. So, ayan. Okay na yan guys. Kesa sa wala, di ba? So, yan muna tayo guys. So, thanks for watching guys. And uh, ayan po. Thank you for all support my channel. And Team Kapangan, mega love shout out. Thank you so much guys. And this is vhils channel. Bye bye. See you next vlog.